Hello guys. Ah, ito pong video ito ay binabahagi ko sa mga nag-aaral pa lamang ng pagmamaneho. So guys, i-ano ko lang yung paa. Ha? O, dito preno, kanan, preno. O, ito yung acceler- accelerator o yung gas, ano? Sandali, ah, ilawan ko. So ayan. Ito yung clutch. Ngayon, kapag kapag kayo ay nakahinto, oh, siyempre hindi pa kayo aalis, no? Sa mga uh, sa mga baguhan, ang payo ko lang, uh, bago kayo uh, mag-start ng sasakyan, siguraduhin muna na naka-neutral. Sandali. O, ayan. Ha? Naka-neutral. So ito, ayan oh guys. Oh, ayan oh. Naka-preno. Naka-neutral pero ang paa laging nasa preno. Kahit nasa patag yan, kasi may posibilidad minsan gumagalaw. Baka mamaya magkamali ng kambyo. So, wala, delikado, no? So, laging nakapreno. Eh, pero naka-neutral yan na yan. Ngayon, balik tayo dun sa uh, clutch, preno. Okay. O, yan ha. Baon ng clutch. Yan. Tapos, konting gas. O, yan ha. Maandar ito. Inano ko lang para kahit paano makapag ano ko sa inyo. Tapos, dahan-dahan itong bumabaon, itong kanan, accelerator, bahagya lang. Tapos, dahan-dahan nyo iniangat yung kaliwa. Huwag bigla. Konti lang. Matatansya nyo yun. Ngayon, ang technique dyan, para hindi kayo mamatay ng makina, ay uh, practicein nyo munang mabuti yung paa nyo. Ito, yan, kaliwa. Ano, eh, preno. Yan. Yan. Clutch. O, nakapreno yan ha. Then, gas. Talon, dahan-dahan. Okay? Yan. O. Okay, nakapreno. Clutch. Papasok mo na ngayong primera or segunda. O, primera. Kasi nasa ano ka, uh, nakahinto ka. Primera. Tapos, o, dahan-dahan mong iano ito. Talon, dahan-dahan baon. Tapos dahan-dahan angat. Huwag yung ano, uh, madiin ang gas o accelerator. Aangal ang makina nun ha, kasi mapipigilan mo ang clutch. So, papraktisin nyo ang paa niyan. Ang technique lang ganito. Ayan na muna. Kaganyan muna tayo kunwari.
Yung paa nyo, practicein nyo. Kanan, gas, kanan, gas, yun. Para yung yung paa nyo ma- ma-relax, masanay, ha? So, unti-unti lang yan. Yan, oh, nakapreno. Angat, dandahan. Basta huwag kayo magmamadali ng, ah, ako driver kagad. Hindi. Kailangan, uh, tiyaga. Tiyaga, guys. Tiyaga. Diba? Okay. O, yan na muna. At sana kahit paano naka, makatulong ako sa inyo doon sa mga sa mga baguhan driver pa rin to, ha. At ang advice ko sa inyo, lalo na yung mga nagko-commute, kung kayo tumabi sa may driver, tingnan nyo yung ginagawa. Yung paraan. So makikita nyo kung yung driver eh hindi maganda ang attitude sa pagdrive. So makikita nyo lahat yan. Malaking bagay po yun. Yan ay tips ko sa inyo. Ha? Okay, sa susunod na video, mag-ano uli ako, bibigay ako kahit pa konti-konti. Malaking bagay po yun. Ah, ang importante may merong na meron kayong makikita na uh, konting uh, kaalaman. So diyan muna tayo sa paa. O, practice, gano'n gano'n. Yan, ha? Para mabilis. Mabilis ang paa. Okay. Okay guys, at uh, hindi na ako magtatagal muna at ako'y lalakad na rin. So sana nakapagbigay ako sa inyo ng konting uh, advice o tips sa pagmamaneho. Ingat po tayo lagi. God bless. Bye-bye po.